Ang tagal ng reaksyon ng Pangulo nung sinasabihan siya na uh, binababoy yung budget natin. Nagsabi na ako noong uh, twenty twenty-four at uh, alam na niya na merong gano'n na nangyari sa Department of Education, at sigurado ako hindi lang yan sa Department of Education at sa Department of Public Works and Highways. Uh, nandyan din yan uh, ang korupsyon sa iba pang uh, mga departments. Pero parang bang noon ay wala siyang naririnig. Tapos kailangan pa na malubog yung ating mga kababayan sa baha at uh, kailangan pa na mahirapan or pahirapan yung ating mga kababayan bago siya nagsalita. Nung nagsalita na siya, ay wala man din siyang aksyon. Puro lang uh, salita. At ngayon, ang ginagawa nila, merong uh, investigasyon, gusto naman nila gawin ang investigasyon ay kontrolado uh, nila. Merong ginawang komisyon. Bakit pa tayo gagawa ng komisyon? Eh alam na natin, nakikita natin sa budget kung paano chinap-chop yung budget para mabigyan ng pondo ang flood control, at napakadaling i-check kung nasaan itong mga, nasaan o kung wala bang flood control projects na ginawa.